Ma'am Pamela and Sir Aurelio, magandang hapon po. Ano po ang uh, nais niyo pong uh, idulog sa amin, ma'am?
Yung tungkol po sa grandparent visitation rights sa apo. O yung magkaroon ng regular na visit.
Asan po ba yung bata ngayon?
Andun po sa inuupahan ng anak ko.
Okay. Ah, so nasa custody naman ng inyong anak.
Mm, mm.
Tapos, tama ba, no? Parang ipinagdadamot ba sa inyo ng inyong anak, yung apo po ninyo?
Opo, kasi ho, yun yung kagalit kami nung araw na yun, bilang umalis, hindi namin alam yung live-in niya. Dala yung bata. Yung anak ko naiwan.
Dati, kayong lahat ay nasa isang bubong, tama po ba? So kasama nyo talaga yung anak ninyo, kasama nyo rin yung apo ninyo.
Opo. Opo, magkakasama po kami kasi yung napagalitan ho siya.
So naglayas.
Dahil sa kanya rin po, siya po yung nakikipag-away sa akin.
And then, umalis na, dinala na niya yung inyong apo. Ngayon po ba ay nakakausap nyo pa rin po yung anak po ninyo?
Nagtago po siya, hinanap namin po yung address niya. Pinagbilin doon sa mga kaibigan na naghatid sa kanya, huwag ituturo. Ganun po.
So hindi nyo na siya na nakakausap ngayon?
Ganito po, gumawa po ko yung paraan para makita siya kung saan siya nakatira kasi wala po kaming kukuhang impormasyon sa mga kaibigan niya doon sa subdivision namin. Ginalukod po namin yung Dasma, buong Dasma three at Dasma four, para makita lang po yung address niya, para po makapag ano kami na visitation rights lang. Yung address kasi po ipapile yan eh. Hindi kami makapag-file sa mga barangay.
Kailan niyo po huling nakita yung bata ano, at yung anak po ninyo?
Last week po. Pero hindi rin pinakita sa amin, tinatago niya.
Okay.
Meron akong video, sir, na kung paano ginagawa nung stepson ko. Nung pinunta namin, si meron po akong video, dalawang video po, na na yung pumunta, pumunta po kami sa, sa kanila, yung bibisitahin lang sana namin si baby, bigyan namin laruan, yung parang nagsasagutan po sila eh.
Okay. A- ano po yung video na to?
Papaalam lang namin na bawal iangkas ang bata sa motor.
Pula kami rito. Ito. Ito may beng-beng ka rito, beng-beng oh.
Halika dito, dito na lang tayo.
Beng-beng oh.
Ilabas mo lang saglit dito yan. Sandali lang yan. Wala naman ganun. Huwag ka naman dito. Wala ka bang ano?
Ano walang ano? Ano ba problema mo kasi?
Ibibigay lang to. Dito. Wala kaming problema. Sige na.
Wala pala eh. Ano sinasabi mo? Hindi pa kailangan mga ganyan eh.
Bigyan mo na to. Pagkatapos namin alagaan yan, na naglalakwatsa ka lang.
Ano naglalokwa? Nagtatrabaho kami!
Gusto lang namin.
Gusto na namin ng katahimikan.
Puta.
Patahimikin mo na kami dito.
Paano pala kung may batas na?
O ano, batas, batas, ibatas mo na ibatas. Wala akong pakialam, ma.
Hindi mo ka...
Kami magulang nito. Nasa wastong edad na ako para buhayin sarili kong pamilya. O sige, ma. O sige, ma.
Ah, kiss mo papa.
Hello.
Oo, sige na.
Magandang hapon, Tristan.
Magandang hapon po.
Okay po.
Ayan, Tristan, no, nandito sa studio po namin ngayon yung inyong nanay at uh, stepfather.
Opo.
Opo.
Oo. Gusto na nilang makita yung apo po nila. Okay, baka maaari namang bigyan natin sila ng pagkakataon.
Opo.
Ano po ba yung nangyari?
Ano kasi, masyado na akong toxic po sila nung panahon nandun pa kami sa bahay. Tuwing nag-aaway o nagkakaroon ng problema, andiga nila sa amin lagi.
Sige, okay, okay.
Hindi.
O sige, umalis kayo, ganito, ganyan. Lumayas kayo dito. Lagi ho, pang, kung tutusin po, pangalawang ano na ho ito eh. Best na bumukod kami. Yung una ho eh, ganyan din ho nangyari na ano, kaya umalis po kami, hindi nakayanan. Then, nagkaayos sila ng misis ko. Pumayag sila na bumalik po kami. Pabor din po sa amin kasi gawa ng first time namin magbukod, hindi namin alam ang paanong sitwasyon. Bumalik po kami. Then after ng isang taon ulit, ayan na naman po, January din po yun eh. January din po nagka-problema. Naulit na naman po, January.
Pero Tristan, no, uh, ilang taon nakasama nung anak ninyo, yung bale yung apo, yung kanilang lola?
Po.
Kasi ang, ang understanding ko, parang malapit siguro talaga yung bata dito sa mga lolo at lola niya eh.
Ano po eh?
Kaya sobra na lang yung uh, pagkakamis, no? Kin- kinailangan nilang pumunta dito, humingi ng tulong. Sana naman. Tristan, ganito ha, ang nakikita ko dyan, parang siguro may nangyaring away pamilya.
Po. Po.
Okay, so nagkaroon ng tampo.
Sila lang naman po ang may problema, sir. Sa totoo lang po. Okay na ho kami. Ang ganda ho ng usapan namin. Kaming mag-asawa, magtatrabaho. Alagaan niyo lang po yung apo namin. Sa kanila lang rin nang galing yun. O sabi nila, o sige kayong dalawa mag-asawa, magtrabaho kayo. Kami mag-aalaga kay baby. Agreement kami na kami nasasagot lahat. Simula ho noong December. Kami na ho lahat. Ganito ganyan. Umuo naman po kami. Tapos biglang pagpasok itong January, humihingi ho sila sa akin ng pera. Hindi ko lang ho napagbigyan. Nagalit na po. Then, isang araw, umalis ho sila. Hindi ho sila umuwi. And yung misis ko nasa trabaho, ako po, hindi ako nakapasok sa trabaho.
Tristan, no, tama, no, yung yung nakikita ko nga dito is merong hindi hindi lang naging pagkakaintindihan.
Opo.
Ngayon, uh, kami dito, kasama ko, nakikita ko ngayon yung lolo at yung lola, talagang gusto na nilang makita yung yung bata, okay?
Opo.
Kung hindi ko siguro kung hindi pa lang kayo, no, kayong mag-ina, si lola at ikaw ay hindi maayos pa yung inyong hindi pagkakaintindihan.
Hmm.
Baka Baka naman maaari kahit sa munting panahon lang eh, makasama nila sandali yung yung apo. Hindi ba ma- maaari 'yon?
Sir, ayoko na ho. Gusto ko na ho talaga ng katahimikan. Sobrang stress na ho yung dinulot nila sa mag-ina ko. Yung anak ko, magti three years old pa lang ho yun. Sigawan na sigawan ang naririnig ko nun. Yung
Mm.
Hindi, hindi po totoo.
misis ko, natatakot na rin po sa nangyayari, umiiyak po.
Ba't binaligtad na tayo, Diyos?
Sige ma'am, kausapin niyo po si Tristan, ma'am.
Okay. Oo, ma'am, baka ito.
Hindi, hindi niyo rin po alam ang totoong hirap namin sa bahay. O sabihin mo naman yung totoo. Na halos, eh, eh, yung totoo, eh, eh,
Ano sasabihin ko? Ito totoo sinasabi ko. Pinaalis nyo na kami, bumukod na kami, ma.
Hindi.
hindi, eh, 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 hindi ho.
Ba, pwede ba kitang matanong?
Tama na.
Pwede bang sagutin mo kung bakit ka napalayas?
Wala akong pag-aaway. Siya po yung nakipag-away sa akin.
Tama na.
Ba minumura mo nanay mo? Two times na. Napagsalitaan kita.
Alam mo pa, alam mo pa, pwede, Ay.
Tama ba yun? Tama. Sabi mo daw, tama yun o mali?
Di, di ba, di, pwede ko bang gawin yun nung wala namang kayong ginagawa na sobrang below the belt na?
Ano? Pwede bang gawin?
Miski yung kapatid ni Mama, di ba, lagi niyo ako pinapahiya doon. Tama ba yun?
Ah, sir, pwedeng magsalita ako, sir.
Tama ba na gawin niyo yun na sarili niyong anak, pinapahiya niyo, ganto ganyan?
Sige sir, kausapin, eh, ma'am, kausapin niyo po siya.
Hindi, hindi totoo.
Ma'am, ah, kausapin niyo po si Krista.
Ano hindi totoo?
Eh, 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 ah, huwag ka naman magsinungaling. Ever since na wala kang trabaho, hindi, it, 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 ah, sige, ako po muna magsasalita.
Hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako nagsisinungaling. Pinapahiya
Lo, ano, attorney, umpisa pa lang ho, wala siyang trabaho. Lagi siya na, hindi nare-regular. Hindi po siya nagkakaroon ng regular na trabaho sa ilang trabaho dahil lagi siya napapag-initan ng mga bisor. Lalo nung huling-huli niya isang trabaho, hindi namin alam nasa bahay siya, tanggal na po pala siya sa trabaho, nililihim niya, wala rin siyang panggastos.
sa akin sa mga
Iniuutang ko po siya sa kapatid ko ng mga pamasahe niya para magkaroon ng another na trabaho kasi maliit pa yung bata. Dapat magtulungan kami kasi wala akong trabaho. Nagtitinda-tinda lang kami sa garahe. Eh, eh siya po, siya, silang dalawa mag-asawa, ever since po, nak- lagi ako nakikipagdebate na oh, dalawa kayong may trabaho naman ngayon, nakailang buwan na may trabaho, tulungan kami. Ganito po ang nangyayari. Yan, ha, payag na po kami hati sa kuryente, tubig, lahat-lahat po hati. Pero yung pagkain namin, sagot namin. Sila po, December lang ako, nak- nakiusap ngayong December lang po na nagkapera siya.
Opo, opo. Sige, ma'am, I understand, no, meron kayong hindi talaga pagkakaintindihan. Hindi natin hindi na natin i- i-resolve for now, no, kung sino sa inyo yung mali. Kasi pumunta naman kayo dito kasi gusto niyo na talagang makita ang inyong apo. Okay?
Yung rice po.
Ito, no, ah, kasi nga kaya sinasabi ko kanina na parang hindi lang pagkakaintindihan yung pinag-ugatan nito. Okay? Kaya kung maayos, eh di siguro maibabalik yung dati, makakasama nyo na ulit yung inyong apo. Okay? Kasi ganito po, no, sa, sa batas po kasi natin, ang person na may primary, may custody sa mga bata, of course, is yung mga magulang.
Mm. Mm-mm, mm-mm, mm.
Okay? So yung yung mga lola ay meron lang silang kumbaga secondary. Kung wala yung magulang, usually yung mga lolo at lola, sila yung pupuno kumbaga doon sa nawala doon sa pwesto ng mga magulang, no? Mm. Pero dito po kasi ma'am, no, malinaw naman, no, nandyan yung mga mga, mga magulang.
Hindi, visitation rights lang po.
Oh, in, in, including po yung mga visitation, kasama po yan sa custody, no? Prerogative po ng mga magulang kung sino, kan-, kanino nila dadalhin yung kanilang mga anak, kasama na dyan kung saan pag-aaralin, sino yung mga kasama, ka-, kasama po sa pagpapalaki po nila sa kanilang anak, no?
Oo. Oo.
Kaya ako, doon tayo sa anggulo na kung maaari pa nating ayusin, aayusin po natin. Kasi the only way, ito na lang, ha, the only way para uh, makuha po ninyo visitation rights dyan is you have to prove na mali yung mga nagiging decision ng, ng magulang.
Na mali yung rason bakit ipinagdadamot po niya sa inyo yung yung
Dahil galit lang po sa, sila sa amin ngayon.
so far as the social welfare officer is concerned, usually ang ini-evaluate nila is the best interest of the children. The best interest of the children.
Yan, tama sir.
Mm. Of course, alam naman natin yan, Shari, no? Uh, the best way, the best environment para sa mga bata ay isang kompletong pamilya. Okay? Nandyan yung nanay, nandyan yung tatay, nandyan yung mga lolo, nandyan yung mga lola na nagtutulong-tulong para palakihin siya ng mabuti. Okay? Wala naman pong doubt, no, na kayo po, maganda yung intention ninyo, gusto niyo masama, makasama, napalapit na rin naman kayo sa, sa bata. Okay, dapat nga lang mabigyan kayo, okay?
May mensahe po, attorney si Tristan kay ah, Ma'am ah, Pamela. Ah, Sir Tristan, ano po yun, sir?
Siguro po, ano, dating ko na lang ho sila ng happy birthday at tigilan na ho nila kami. Hayaan na lang ho nila kaming pamilya. Parang awa na ho.
Okay.
Ma'am, di niyo alam kasi ang buhay namin talaga.
Ma opo, ma'am, nasa tamang edad naman na din po si, ah, si Tristan. And um, siguro, kung meron din po tayong kailangan pa po natin ng ah, kaklaruhan about po sa visitation rights, pwede po tayong sumangguni kay Ma'am Christina Bautista ng ah, C S W D. Siguro ang naiisip din namin dito, madam, maganda din po na maayos muna yung pagsasama po ninyo ng inyong anak bago po makita nung apo na. Kasi toxic nga po, lagi po kayong may bangayan. So siguro hanggat maaari, iwasan muna po natin, bigyan muna po natin ng time yung ah, si Tristan at pag-usapan po kung paano po kayo maaayos.
Ma'am, di ko po kaya yung ganyan na lifetime ko nang hindi makikita yung apo ko dahil may, may history na po. Nasa batas po ba yung talagang wala nang karapatan ang lola mabas, mabisita
Ang
I- i- hindi po natin sinasabi, no, na, na nakalagay sa batas na wala kayong karapatan.
kahit
Ang sinasabi po natin is ang desisyon ay doon pa rin sa magulang.
kung ano po yung gusto nila para sa anak po nila, yun po ang
Opo. Opo, no?
yung, hindi, ma'am, kasi nakita namin yung kapabayaan din na iaangkas niyo yung ganong kaliit na bata na sa labas po.
mangyayari, ma'am.
Y- y- yun, yun nga po, no? Kung talagang gusto po natin talagang makuha yung, yung bata or mabisita yung bata, kailangan natin pong patunayan na hindi fit. Kumbaga, no, yung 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 mga mag, yung mga magulang, magulang insofar as yung raising nung nung bata.
Sir?
Again, Shari, when it all comes to family cases, children, ang laging sinasabi ng Supreme Court dyan is the best interest of the children.
Ah, pag, no.
Okay? And the law presumes na bilang magulang, kumbaga hindi mo na ipakita sa inyo, is for the best interest of the children. Tayo po yung magpapatunay na hindi na sa best interest ng mga bata yan. Okay?
Oo.
Nakakasama na sa kanila yan. Kung maaari, no, ayusin po ninyo.